Hello, Jai! Hello, mga burikat nga mga marites dira. For today's video, ari ko di sa bilihan ng pagkain ng mga Indiano. Bakal ko di sang salmon nga may butat kag ketchup, mayonnaise. So, nagapila ako diri, mga langga. Ang damo, damo, damo di gapila sa likod ko. So, ara pala may ginbakal ako nga gulay para sa aming pagkain mamaya. Amo ni ang pagkaon sa mga Indiano, mga langga, kag mga Kuwaiti diri sa Kuwait. Every morning, kami diri or ako ginasugo sang amo ko magbakal sang ilang pagkaon diri.
pagkain ng mga
Tapos nagbakal man ako sang para sa akon, mga langga, kay ginagutom
No need plastic. Give me, give me. No need plastic.
Order ko, mga langga.
Thank you.
Dugay abi. Kay damo So, ari lang ako order, mga langga, nakuha ko na.
Tindahan, nagbili ako ng pagkain. Tapos ito yung
Grabe ang tugnaw diri kay naka-jacket ako.
Grabe ang lamig.
Bakal ko.
Lamig tsaka init. Kaya kakain ako habang naglalakad. Nagkape na ako sa bahay. Hindi ako nakakaalmusal, nagkape lang ako. So, nagdaan ako ng tindahan kasi pumunta ako ng ano, ng bilihan ng gulay. Bumili ako ng gulay na talong. And then, ayan, bumili ako ng salmon. So, kain tayo. Ang hindi to, guys. Ito. Kain tayo. Masarap pa yung mga pagkain dito nila. <laughs> Sarap. Ganito yung weather ngayon. Mainit na malamig. May makasalubong ako. Parang hindi masarap yung salmon ngayon. <laughs> Day. <laughs> Ayaw ko, may utang pa ako dyan. Di pa ako bayad. Alam, ang ganda, oh. Maganda. Nagkuha ka?
Mahilig sa yung ganito, day, ano, madali ma, ano.
Daling masira. Ayun, violet na yan. Sino ada binifsiji? Hag minu? Hadi, hadi. Hadi. Hada mal baby? Sagira?
Meron siya, meron din isa, oh, partner.
Ay! Ang garden nila maganda. So, shufi hada yellow bell. Yellow bell. Pot fi wajid kudra hini. Kaho, kudra nifsa Japar awal. Shufi, fi jirjir, fi tamat. Sino hadi? Sino hada? <laughs> Ang ganda ng garden, daming jirjir, oh. Pot shufi jirjir, kusbara wajid. Mashallah.
Daming gulay. Kamatis. Nifsa awal Japar sa? Inaantok ako. Maganda ang view, ang hangin ngayon. Malamig na. Malamig-lamig. Punta kami ng tindahan. Magbili kami ng ano, cheese. Traffic doon, oh. Bakit ganun? Nilalagyan nila ng maitim. Shinu hadi? Yalla put. Eh, let's stop. <laughs> Hada baid. <laughs> Lesh hadi sawi hadi aswad? Hadi shinu? Bait wala shinu? Di kami makatawid kasi ano pa, traffic. Daming sasakyan. Mga jeep nila, oh. Sarap kaya nito. Ito yung binili ko, oh. Ito. Eh, may ziyada. Eh. Oh, hadi. Bas hadi hati, ha? Fi talat hati may. Ashan hadi ala tul karban. Nilagyan ko ng tubig. Bas, bas. Eh. <laughs> Eh, lazim fi may. Bil bait itnin liyom kalas, hada iji asfar lesh. Hini kam liyom? Bas liyom? Every day you change?
Maybe 4 hour khalas finish.
Ah, okay. Bil bait 2 days hada kalas karab. Lesh?
Put oil.
Ah, oil?
Oil, long time. 1 month, no problem.
Ah, hati oil?
Like this, like.
Okay, okay.
This oil, no put this.
Oil, oil. Okay, okay. May free, oh, daming coffee. Coffee. Coffee, 600 only. Mura na, daming ano ngayon. Daming sale. Inti araf hadi Giselle akil hadi. Wen iya gaad ma Baby Shaima. Badin iya mini hati tahad mal arid. <laughs> Shinu hada? Nifsa harami. Nifsa harami. Daming sale dito, mga sale yan dito. Kaw, hadi put. Sale. Hadi hilo. Shinu change? Alhin shinu? Hada clear, hada hilo.
Maraming sale dito. Try this. Hada wajid hilo, fi balsam.
ما يبي أنا balsam. I have هذا balsam.
Kaho, shampoo.
كم هذا؟
Mafi price kaho. 2 KD.
هذا اثنين.
Eh, eh. Two. Two.
هذا ناس.
Sino? Kaho, shampoo. Ito na macaroni. Three daw, three. Tatlo. Small. There, tani side. Wala. Mura lang to, tag 100 plus lang. Tatlo. Tatlo din. Andito. Bili siya ng rice powder. Sam wahid? Yalla.
But coffee mate.
Awal offer only 800. Dito na kami sa cashier. Cashier. Mura lang, oh, 1 KD. KD 900. Khalas.
Ano number?
Tapos lang kumain. Ito yung kainan. Bigat. <laughs> Nilagay ko sa sahig ng elevator yung pagkain. Bigat. Mabigat yung saniya, tapos yung pagkain mabigat din. Ako di sa rooftop namon sa 4th floor. Ito ang view, oh. Ang ganda tingnan. Puro mga building. Mga kapitbahay namin dyan, oh. Ayan yung kapitbahay namin. Ayan. Sarap ng bahay namin. Ang ganda tingnan ng view.
Yan. Ito naman yung view dito. Madilim na. Medyo madilim-dilim na siya. So, ayan yung view. O, di ba? Ang ganda tingnan, no? I-zoom natin. Puro bubong ng bahay ang makikita. Dito ako sa 4th floor. Building na yun, oh. Yung ilaw niya. Parang Christmas light. Ayun, oh. Ayun, oh. Yan. Maganda dun. May bulan. Ayan, oh. Bulan.